Welcome guys sa aking channel na Evo the Sniper. Isa naman panibagong video ang ibibigay ko sa inyo guys. Ito eh, walang iba kundi gold bolts. At uh, papakita ko lang sa inyo yung binili kong gold bolts. Papakita ko sa inyo yung difference ng urig sa peke. At uh, ayun, itong mga gold bolts na binili ko ay one hundred percent urig. Papakita ko sa inyo kung paano nyo malalaman. And uh, ayun lang. So sa mga nagbabalak bumili ng gold bolts, sana makatulong sa inyo. Malaman nyo dito, magkaroon kayo ng konting information about sa gold bolts. At uh, kung magkano yung mga nagastos ko na. And uh, yun lang guys. Maraming maraming sal sal Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. At uh, shout out kay Paps. Yan. Sana mag-subscribe din kayo sa kanyang channel dahil alam ko nagmo-motovlog din siya. At uh, siya yung unang-unang uh, nanghingi ng shout out sa atin. So ayun lang, tulungan lang guys. Uh, ayan, subscribe kayo sa kanyang uh, channel. And yun, maraming maraming salamat. Simulan natin yung video. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe para updated pa kayo sa mga gagawin nating videos. Let's go guys. So, i-unpack natin tong binili kong napakamahal na gold bolts. Ayan, one thousand fifty-three pesos. Wala, hindi natin maiwasan na hindi bumili ng gold bolts dahil sobrang ganda. Buksan natin to. Ikakabit natin sa ating Sniper one fifty. Gagawin natin eh kutsilyo. Medyo maganda yung pagkakapak din nito dahil talagang pinalibutan niya ng bubble wrap. Napakamahal ng gold bolts, grabe. Sabi ko dati, hindi ako bibili ng gold bolts dahil sobrang mahal. Aanhin ko naman yung mga ginto. Eh, ano lang naman siya, uh, bolts lang naman siya. <laughs> So, ayan. Ito, binili ko siya sa Ace Precision. At kita nyo naman, meron pa siyang invoice. Alright. So, ililink ko yung shop dun sa aking video description. I-check nyo na lang para kung gusto nyo bumili rin ito. So, ayan siya. Urig heng na bolts. Alam ko may sticker tong kasama siya. Yun. Ayan. Heng. Right, may kasamang sticker. Kakabit na natin to sa ating Sniper one fifty. Sabihin ko sa inyo yung gastos ko sa mga gold bolts natin. Iisa-isahin natin, i-breakdown mamaya. Alright. So, ito ay sa caliper. Oops. Itong dalawang to, sa caliper to. Ayan. Caliper bolts. Ayan, dalawa. Testing ko muna kung uh, magiging okay siya. ten by ano to eh. Uh, ten by twenty-five. ten by twenty. ten by twenty ang caliper. Tapos ito, normal na bolts. Pero ginto rin siya. Ayan. Pang plate. Pang plate, pang, uh, pang remedyo sa kung anong gusto mong takpan sa butas. Ayan. Testing ko lang. twenty-eight isa. Next ay para sa ano to. Uh, Saan nga ba? <laughs> Sa lock dun sa sprocket, dun sa chain set. Oo, tama, sprocket. Ayan, anim. Tapos ito, six by ten, tsaka six by six by ten, tsaka six by fifteen. Ay, hindi, six by fifteen, tsaka six by twenty. Ayan, pangtakip sa kung ano mang gusto kong takpan. Alright. So, pakita ko sa inyo mamaya ito pag nakakabit. Yan lahat, eh, isang libo na. <laughs> one thousand na kagad yan. Ayan lang. Grabe. Isang libo na. Ito pa lang. Grabe, napakagastos. Anyway. Alright. So, ito yung mga binili nating bolts. At meron tayo ditong magnet. So, ito yung magnet natin. At uh, kapag peke yung nabili nyong bolts, eh, mas makapit siya sa magnet. Okay, katulad nito. Mas aggressive yung pagdikit niya. Katulad nitong mga stock bolts na to. Tatry natin magnetin. Yan. Nakikita nyo tumutunog dahil sobrang aggressive nung magnet. Ayan. Kapag tinaktak mo yan, eh, hindi siya malalaglag basta-basta dahil purong bakal yata siya. Anyway, uh, testingin natin sa iba nating gold bolts. Mapapansin nyo, mga magnet pa rin naman siya, pero hindi ganun ka-aggressive. Kasi siguro, eh, yung bakal hindi masyadong makapal o hindi masyadong gawa siya sa bakal. Pero meron pa rin siyang magnet. Ayan. Pero natatanggal kagad siya. Mabilis lang siya matanggal. Okay. Ito yung iba ko pang bolts. Ayan. Mabilis lang siya matanggal. Di katulad dito. Ito nyo naman, pumuputok agad. Talagang makapit siya. Ayun lang. Yun lang yung technique para malaman nyo na peke yung gold bolts. Ito, alam ko bakal to. Kasi mura lang to eh. Yan. Medyo malakas yung pagkakapit niya talaga. Alright. Kabit na natin sila, men. Alright. So, ito na nga yung ating mga binili. Tapos, ito yung tira ko dun sa uh, binili kong gold bolt na nilagay ko naman dito sa aking shifter. Ayan, nakikita nyo na okay na siya. So, una kong gastos dito eh six hundred plus. Tama? So, ayan. Uh, six hundred plus. Tapos, bumili rin ako dun para sa kabila. Kaya parang pumatak siya ng one two. So, ayan siya. Pero, may tira siya. Ito. So, wala na akong alam na ibang pagkakabitan pa nito eh. Kaya, siguro, masasabi natin na nasa isang libo rin para magawa to. At mapapansin nyo, may kulang pa dito. Ito kasi iba yung sukat niyan.
six by ten yata to. So ito siya. Nandito siya. Yung mga six. At uh, ayan, simulan natin siya ikabit. Ito nga pala, meron din ako binili dito na ano to eh, alternative para sa gold bolt. So ito mas mura dahil uh, fifty lang ang pares niyan. Pakita ko sa inyo. Ayan siya. Kasi nga hindi na ako magsa side mirror. At ang side mirror ko eh andito na. So ayan siya. fifty pesos, mas uh, mura kumpara sa sa gold bolt. Tapos bumili rin ako, oh shit. Ito, bumili rin ako ng silver niyan para kung sakaling hindi bumagay ito kasi ibang kulay nito sa gold bolts eh. Pakita natin ha. Iba yung kulay niya, mas matingkad na gold. Pero di na masama. Budget meal. Isipin mo fifty lang kaysa sa pagbibili ka ng gold bolt eh one eighty. one eighty ang pares. Ang gagawin natin, kakabit natin yung aking, ang tawag dito? Ang tawag nga nun? So, ikakabit natin ito gamit yung ating gold bolts. At uh, lalagyan din natin ito ng gold bolts. Pati yung ating sprocket. Alright. Kasi itong sprocket naman na to, kaya naging ganyan ang itsura niyan. Kasi yung degreaser ko dati, eh, may effect siya na parang sosa. So nababad siya. Dapat pala, pag nilinisan mo siya ng degreaser, kailangan mo siyang banlawan. So ayan, naluto siya. At uh, siguro iba-iba naman ang degreaser eh. Yung sa akin kasi yung nabili ko, alam ko red speed yun. Parang may sosa effect. Nasira yung kulay, pati yung sprocket ko. So ayan, nagpalit din ako ng sprocket na gold. Alright, so ito ang papalitan natin gamit to. And uh, yun, simulan na natin. Alright, next. Itong ating para dito sa sprocket.
Ah, ayan na yung ating finished product. Ayan, papansin nyo naman, nag-iba na yung kulay niya kumpara dito. Ayan, na talagang bugbog na bugbog na. So, ayan siya, ang ating gold bolts. Alright. At uh, meron pa tayong gagawin, ito pa. So, ito, tapos na to. Ayan siya. And uh, next and last. Alright, so ito hindi ko na nilagyan dahil bitin pala yung ating natitirang gold bolts. Pero ayan, nakita nyo dito sa aking uh, chain uh, protector o cover. Eh, ayan, malagay natin yung dalawa dyan. Tapos ito, dalawa dito. Tapos yung normal na bolts na golden, pero heng siya. Andyan. And dito sa ating uh, plate, andyan din siya. And okay, isa lang ang ayoko dito at napansin ko, ngayon ko lang napansin na yung stock, kunin ko yung stock ah. So makikita nyo merong lock. Ayan oh, may lock. Which is dito walang lock. So parang delikado to. Pero itatry ko munang uh, ibiyahe, and uh, kapag nakita ko na lumuluwag siya, eh agad-agad na hindi ako magdadalawang isip na ibalik to dahil ayokong iasa yung buhay ko dahil dito sa pampapogi na to na three hundred pesos lang naman. And uh, yun, kapag lumuwag siya after ng mga isang oras na biyahe, eh tatanggalin ko na siya. It's goodbye. Yung gastos ko sa aking gold bolts, lalagay ko dyan sa kung saan man sa screen. At uh, marami pa namang tira. Yung caliper pa pala, yung caliper. Sa tingin ko sa kana kasi dito yan banda eh. Dito siya banda. Ngayon wala ako nung star para ipalit siya. Wala ako nung ano, uh, tool na yon. Baka kailangan ko pa siyang ipa ipunta sa vulcanizing para mapapalitan ko to. At uh, saka, saka ko na siya ikakabit. And yun lang guys. Thank you sa mga nanood. And uh, hanggang sa susunod na video guys. Ayan ang aking gold bolts. Hanggang sa sunod na video guys. Thank you. Subscribe. Peace.